Yun oh. Magandang hapon sa lahat. Yan. Ngayon, kasama ko si ano, si Heidi. Yon, bumalik kami dito. O, tingnan niyo naman yung view. Yan, dito. Dito kami matutulog ngayong gabi. Mag camping kami dito. Lakas ng ano motor. Set up muna namin yung aming ano tent. Okay? Let's go, honey. Up. we gonna make some moves tonight yeah stand up got something to prove tonight so stand up we ain't gonna plan tonight we gonna take action on our dreams and fight all right we ain't gonna start, never stop we gonna make it all to the top <laughs> We ain't gonna plan tonight, we gotta take action on our dreams and fight. Alright, yeah, I'ma stand up, take control tonight. Spend too much time on the plan, it's right. It's time to execute now on your dream and life. Gotta fail fast, learn, try again and fight. Alright, pull the trigger, six, seven figures. Making that money from the drive that's in ya Go bigger, making money quicker. Pain is good, make your skin a little thicker. Run. It ain't luck. Anyone that's at the top, no, it ain't luck. It's a grind, it's a time since the day one. It's your mind deep inside, how you stay tough, how you get back up. You put the work in, and it comes back. Multiply stack, executing, you can take that. What you want, bad, it's the truth. I'm the change that you can make, fact, yeah, I've done it. It ain't luck, I can teach so you. Stand up, up. we gon' make some moves tonight. Yeah, stand up, got something to prove tonight. So Stand up, we ain't gonna plan tonight. We gonna take action on our dreams and fight, alright? We ain't gonna stall, never stop. We gon' make it all to the top We ain't gonna plan tonight. we gonna take action on our dreams and fight, alright. we okay, gonna take action on our dreams and fight, alright. We're gonna take action on our dreams and fight, alright? You could get it all in some time. Make your dreams come, come to life. Night, so stand up, we ain't gonna plan tonight. We're gonna take action on our dreams and fight, alright? We ain't gonna start, never stop. We gon' make it all till it's end We ain't gonna plan tonight. we gonna take action on our dreams and fight, alright. We're gonna, we gonna, so we gonna, we gonna take action on our dreams and fight, alright. train can fly all finish Tapos na din kaya kain muna kami kain ito. Onigiri. Yeah. Tapos Karagi. karagi. Tapos ano pa rin? Chicken. chicken to? May cup of coffee. Kape. kohi kami. Kohi. Hapunan namin. Good night, everyone. Night. Bukas ulit, bukas. <laughs> bukas ulit. Matutulog na kami ng maaga. Na ano yung probinsya feels, no? Yeah. Bye. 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 To the Billy. Good morning. ang, ang lamig. Ito ang tinatawag na unexpected. <laughs> Tama ba, Han? Han? Huh? Han? Uy, gising. Tulog pa si, ano, si tulog pa si Heidi. Ay, nako. Labas na tayo. Itong, itong ano, napaka-secured yung tent namin, no? di ba? Ang daming, ano, daming daanan. Oh, oh shit. Ano ka, bro? Ano ka, bro? Shit. Ah. Labas na tayo sa ating longga. All right, all right, all right. Yan no. Four. Yan four. Ano bang anong oras? Maklaro ba? Four four thirty palang. Pero liwanag liwanag na na tignan nyo naman yan o oh. yan kaya sa ano nyo tulog pa yung mga ano bang tawag yan kapitbahay namin <laughs> dyan nag camping oh ilang ilang din yan sila marami rami din yan siguro ayan o ano ba sa dulo gumagawa na tayo ng break fast yun, yun ang fast nag jit ski oh. aga hindi nilalamig yun ah kami, nilalamig kami dito kaya tara gawa na tayo ng break fast gawa tayo ng agahan, agahan na lang honey hindi na lang break fast ha kasi mas maganda pag-agsabis now being a gun go ahead i you let's go relax na relax na katulog

Sit, honey. Yeah. Okay, sit, huh? Don't be shy, honey. Okay. Sit and sit. Okay. All right. nang mag-covid na. Ito yung ano ko. Agahan natin ngayon, no? Ito. Yan. Ano ba to? Ito Ah, ano pala? Ah. Uh, ano tawag nito? Burger. Oh, burger pala. Burger. Burger pot. no? Ito.

ko pa ni Maho anong mga kuana o. Ano sila na sila no? Oo. Oh? Idugok na yun. Dugok, madali, dugok mo. madali. Ayos na. Dapat siya ay magpalit tag isa ka stove no? Patuha dahil gamayhan. Tama yun itong kuwan. Ha? Patuha. duha tong kwan. ko ta ka No, kaya yung isa nagluto, ang isa naginit. Ito para sa dagat no. Yeah. <sighs> Problema, isa lang yung ano namin. Stop. Kaya maghintay muna tayo ねえまはまねな。 yun no, oh ito na yung ano natin mga gamit yun yan no, kumukulo na aha uh -huh. okay yun oh no, kumukulo na siya oh. kumukulo na yan yan ito yung mga ano natin ito so, yung breakfast natin itong mga pan na to yan ayan pa si Hideo strawberry cheese yan ano ni Heidi masilan yung ano niya breakfast ang daming ano gagawin yan kumulo na yung ano natin Mayroon tayong cap noodles. Ano ginagawa mo honey? nakapatay na? Oo, oh, nakapatay. Sige, uun mo yan. Yun. Okay. Tabingi. tabangi, tabingi, tabingi. Oh, oh, don, Doon, urong. Yan. Oh. Yan o. Oh. Tapos. Bakit tong, Lino? Anong tong? Bakit tong kitong? Wala. hindi mawawala ang avocado yeah, tapos meron pa siyang tomato at saka oh, yan, ham bacon. ham bacon ah, yes. bacon. Yeah. tapos kinat na, na yung avocado tapos ininit na yung tinapay tinapay baby alright okay मेरे घर में ठीक may okay ano muna ano nga to yan yung sa akin dalawa siyempre yung isa burger yung nasa loob yung pangalawa bacon yung kang ay di tingnan nyo naman oh no? grabe yung dami yun oh no? kaya kain muna kami tapos mayroon pa tayong ano cup noodles hmm. wow parang hindi ang bacon nakakapalit sauce na palit ito. pula nga burger. Ano ayan dito na namin ito tatapusin dahil tapos na kami mag breakfast tapos ito Nagkape na kami diba lupit no pagkatapos mag breakfast kasi ako nahuhuli talaga yung kape kaya ito kape ayan ang sa muli honey paalam paalam kuwi